Ayun, palagi namin sinasabi kay Kuya dun sa panganay namin na galingan niya sa school, huwag siyang susuko. So, ayun nga, uh, last ano niya na ngayon, year. At nung last na exam nila nung last week, nag-ano siya, uh, medyo nag-struggle siya dun sa writing. Sabi niya fifty fifty daw yung ano niya, uh, exam. At ayan, pinag-aralan niya ng todo yung kanilang exam. Halos ano yata, uh, dalawang linggo yata <laughs> hindi nalabas sa kwarto. Talagang basa lang siya ng basa ng libro. So, ayun nga, sinabi ko sa kanya na ayun, um, kung gusto niya magandang trabaho, tapusin niya yung pag-aaral. Tsaka hindi lang naman yun. Kasi uh, at least uh, pag naging ano na siya, katulad namin, uh, naging magulang na siya. So, may kikwento niya rin sa anak niya, no? May apply niya rin sa anak niya na tapusin rin yung pag-aaral, di ba? Bali kanina na gano'n sila oral exam. Sabi niya mga forty yata o forty-five minutes siyang nag... Ayun, sinabi niya yung napag-aralan niya lahat-lahat. Ah, uh, ayan nga, tumatawa nga. Nung nakita niya daw na tumatawa na yung president sa kanya ng school, doon na daw siya naging kampante. <laughs> Ibig sabihin nun, good na, di ba?
Bravo, anak.
Ma questo come si apre? Gira, gira.
Tira, strappa. Piano. <laughs>
Nga, nabanggit niya rin na mag-aaral siya ng filmmaking, hindi pa siya titigil. So, mas maganda, di ba? Mas malaki yung kita. Mas maganda yung pinag-aralan mo, mas mas malaki yung makikita mo, di ba? So, ayun. Kaunin ko lang si Missus at baka kumain kami sa labas. Ayan, oh, umaambon na. Ay! Ayun, naghintay na kami ng bus. Papunta kami sa restaurant. Siyempre, magsa-celebrate. Eh, yun ulit yung gusto nila <laughs> sa uh, sushi. At ayun, hindi namin kasama yung aming panganay. Pero tatagpo siya doon sa restaurant. Siyempre, para sa kanya tong ano na to, okasyon na to. So yan, kain muna kami at hindi ako pwedeng magtagal ng mag-vlog dito. May, may kanta. Tapos maraming tao. Kaya video ko na lang yung mga kainin namin. So, so. Happy, Basti?
Who's happy?
Sì.
Si happy?
Ero l'unico.
Hi, andito na kami sa bahay. At ito yung dinala ni Missus kanina sa school ni Marcos ah. Pero konti lang yung nabawas ah. So, ayan yung inumin namin ngayon. Pagpapatuloy namin. Konti lang naman yung bawas eh. Diba? Dito ka, Kus.
Kung sa Pilipino nga yun.
Inom muna tayo.
Dalawa kami nung nanay na may dala ng espumante.
Kung maraming Pilipino doon, dami nag-inom sa harapan ng school na yun. <laughs> So, ayan. Matamis, Tachi?
Oo, Moscato yun. Ho preso Moscato perché mattina.
Yun. Pero okay din to pang tunaw ng pagkain. Kaya damihan natin ng konti. At least para matunaw yung kinain namin doon. Sobrang dami.
Amore.
Us! Ayan, nandito na si Kuya. Chi! Chi! Tara, chin-chin tayo.
Ufi, ikaw.
Congrats!
Yay! Congrats!
Congratulations!
Basti.
Work so hard, forget out to vacation!
Kuha ka ng bicchiere mo.
<laughs> Cheers!
Non c'è niente. C'è Coca-Cola. Mmm, più buono adesso.
Wow, ang sarap. Ang tamis. Hmm?
Vero.
Congrats! Mamaya, kotse naman ha. Ano naman, license naman.
Speriamo.
Mag-ano na siya, uh, kulang lang siya ng driving. Uh, magkakaroon na rin siya ng lisensya. Good yun, di ba? So, congrats kuya.
Grazie.
Cheers. Cheers.
Ang tamis. Sarap.
Mm. So ako nang ubos nito. <laughs>
Ma è buono. Assaggio.